Good morning sa inyo mga kapatak. At ngayong umaga nga, it's already seven A M in the morning. So pupunta tayo ng Alitagtag, Batangas dahil ihahatid natin si Purami, magre-rent sa kanya. And then mamaya deliver tayo ng pizza mga kapatak. Talagang ano tayo, kaya tayo ngayon, hataw tayo mga kapatak.
Kumanan sa apat na raan at tatlumput anim, Bawan Alitagtag Road.
So good morning, good morning sa ating lahat. At uh, samahan niyo ako ngayong araw na to. At dito nga mga kapatak ay nakarating na ako dito sa may Alitagtag at ito si Sir magrerenta sa atin. So twelve hours lang naman nila to rerentahan at kasama ang kanilang pamilya. Magsisimba lang sila sa may Alaminos, Laguna. At dito nga mga kapatak ay pinapaliwanag ko lang kay Sir yung aming kontrata at inikot ko lang kay Sir para makita ni Sir yung buong sasakyan. At dito nga mga kapatak ay nag-commute ako pa uwi mga kapatak. Ay, ang tagal ko na rin pala nung huli ako nag-commute mga kapatak. Medyo nakakahilo na sa jeep mga kapatak. Okay, nakakapanibago din nga pala pagka may sasakyan na tapos bigla ka nag-commute. At saka nakakapanibago din mga kapatak, gawa ng syempre ang biyahe ay may mga iba pang dinadaanan, hindi diretso sa iyong patutunguhan. Kaya iba talaga ang commute at iba talaga ang may sariling sasakyan. At din na nga ako bumaba mga kapatak sa may hyper at ako pumunta muna din ng Dali para makapamili ng mga aalmusalin muna namin dahil dito ay napakaaga pa naman mga kapatak ay wala pa kaming almusal. Bumili din ako ng bigas at pangulam at gawa ng mga kapatak bagay ako yung nagmamadali din at kami napakadaming order ngayon ng pizza dahil thirty boxes ang order namin ng pizza. Kami didiretso pa ng City Mart para mamili ng mga ingredients. Nga pala mga kapatak, ako ay nagpapasalamat sa mga taong lagi nakasuporta, lagi nakasubaybay at laging handang tumulong sa amin. Maraming maraming salamat po sa inyo. Hindi ko man kayo maisa-isa, ibalang araw makakabawi din po ako sa inyo. At di nga mabalik tayo mga kapatak after ko mamili, ari na nagdiretso na ako sa bahay para ayusin niya yung mga orders namin. At ito ay order ng mga taga S M, Cyberzone. Maraming maraming salamat po sa inyo dahil kayo po ay lagi nag-order ng ating pizza. So yun lang, maraming salamat mga kapatak. Ingat, salamat. Boom!